atong hatagan karon og pagtagad ba regarding na ni ining uh, daot nga panahon karon ba oni ya uh, problema karon nga uh, nasinatian uh, sa atong uh, mga nagkadi lugar o diri na sa atong ganasod og gali man basic ini sa report sa pag-asa magagsunan gumikan kay uh, maumatod pa yung hinungdan nga nakapaulan ah, kining nga ulan-ulan karoon nga na itabo ah, na sa atong nasod ilabi e na ang ah, sa mga dagkong kabahin na dahil na sa Pilipinas ah, gumika na ni ining duha ah, ka mga low pressure uh, area nga gibantayan karoon sa atong ah, buhatan sa pag-asa Aga gani pa man Aga doha ka mga low pressure area Nga Ani akaron ha Dari na uh, sa itong sulod Sa itong Philippine area of responsibility Kon para Apil na ang uh, Gitawag nga hanging habagat Tumuli karon ron ang gagi Bantayan sa pag-asa Aga gani pa man Ang Osaka LPA low pressure area ang uh, nakitaan kini asa sa adunay gilayon nga 1140 kilometros kilometers dito na sa may uh, sidla kang sa may central luzon samtang ang usah ang kan sa nakitaan kini nga adunay uh, gilayon og uh, 370 kilometers sa sidla kang pahin dito na sa may uh, lungsod sa may kalayan kagayan sa may luzon area Oga uh, gumika na ini, makasirati o kusog kapag uh, ulan ang uh, Metro Manila lakip na usap ang area sa Maya Calabarzon Kabiti Laguna Batangas lakip na usap niya na ang uh, Rizal o uh, uh, Kining uh, Kison lakip na ang Zambales uh, Bataan Pampanga Bulacan o uh, Occidental ha? Occidental Mindoro nga posibleng uh, magdala o uh, magpagbaha o kaha landslide nga dala ani ining habagat uh, apil na ang panggasinan uh, Pangasinan binggit at tarlak marintuke uh, og uh, Oriental minduro uh, Mindoro so mo ah, um, ni mga kaigsoonan ah ingon nga kinahanglan nga ang uh, National Disaster Reduction Management uh, Council ang uh, muhimo o uh, pagpangandahan pag, pag na usab. ang atong uh, uh, DSWD uh, paghatag o ginabang ito na uh, sa atong uh, mga uh, kaisunan uh, mga katawahan na din na sa atong nasod kaya uh, grabe ni uh, dako-dako ni nga mga uh, kining lugar mga isunan ubay ubay nga mga probinsya ang uh, makasinati o uh, kining uh, grabe grabing pagbaha ani uh, ni ining mga panahon na o uh, uh, man gikabot sa pag-asa mag lakit na kita sa mga maapektuhan sa maong daot nga panahon ang kining nga Bisayas o ubang nga sa Maya Luzon sa Buanga Peninsula uh, Barm Sok Sergeant Sok Sergeant og uh, Davao Region uh, sa usab o uh, nga kaligitan uban ang uh, katag, -katag nga pag-ulan pana, pana uh, nga uh, pagdalugdog o uh, pag, uh tungod sa haging habagat nga posible nga maghatod kini o uh, flash uh, flood uh, o mga landslide sa pipila ka mga area uh, dirina sa atong nasod so muni uh, problema karon muna uh, mo ni problema karon ni lang gyud ang atong mga katawhan aga mag uh, binantayon gyud uh, na katong uh, ana sa uh, kining uh, flood zone area ag uh, katong uh, mga uh, landslide area uh, kay uh, kini bang uh, mga kay kining pagbundak sa ulan uh, kung uh, mo na gani mag uh, permi muhumok ang uh, kining uh, uh, gitawag nga uh, kayotaan. labi na katong bukit bukid nga bahin nga mauya sagad may tabo may gala ah kining nga nang slide so mo ni uh, problema karon no nya lakip no usab ni ini ah katong nga mga ubos-ubos nga mga lugar nga sagad usab nga bahaon ah, panahon nga aduna ya kining kalabida dilabina kining pagulan-ulan mga kaigsoonan og gibutang dire Base kini sa report sa pag-asa mga kaisunan nga ang ubang bahin sa Mindanao ang gakan sa makasalati o panagsah ang nasa mapanganurun nga kalangitan o usab ang patak-patak nga, patak -patak, nga pag-ulan na ha, panalugdog o pagpangilat na posibleng nga musampot kini ha, sa kalit nga pagbaha o pagdahili sa yuta higayo nga mukusog ang pagbundak sa ulan so kita yun Uh, ah, Luzon, uh, Visayas o Gabindanao makaigsunan ang uh, mga kay ani ining uh, duha ka mga low pressure area nga ni akaron diri ha uh, na akaron na sa atong nasod mga igala ha uh, ka mga area Luzon na uh, Visayas o Mindanao ang apektado uh, ni ining uh, pag uh, uh, kinigadaot nga panahon uh, munang uh, A uh, ato lamang hangyo ang atong uh, mga hangyo nato sa atong mga kaisunan nga kinahanglan gud nga magbinantayon uh, kaya uh, kay imo na like, like, importante mga kaisunan ang uh, mga gala nga uh, magbantay ta labi na katong uh, mga area bitaw uh, mga lugar nga dali na kaya mabahaan ha uh, niining nga mga panahon sa aduray pagbundak sa kinahanglan yun magbinantayon ang mga katawan o uh, sa may uh, luson Luzon area Megal Visayas ha kinabi po na diya uh, ilabi na sa may luson Luzon ha ilabi na sa may Luzon uh, uh, Megal uh, panahon nga adunay kalabidad kaya sa agad Megal uh, pulipuli ram ng uh, daot nga panahon panahon nga mutog pa Megal uh, ang ilang uh, sokigid na Megal uh, ang Uh, Luzon o kining area sa may Mindanao ila sa uh, nga uh, Surigao area mga uh, kaisunan so kinalang yun nga mag uh, binantayon ta uh, sa atong mga uh, kaisunan ila sa atong mga higala dya mga, mga mananagat ah kinalayon ni mga binantayon ah, gumika na ni ining ah, low pressure area mo nga ah, uban may gala nga uh, usa ah, ang atong panahon ah, sige na man ah, kining ah, ulan ah, pipila lang ka kadla may gala milinaw ang atong kadagatan karon makaigsunan ah, bo birada na lain usab nga daot nga panahon ang ana karon ah, duha pagid ni may ang ana karon sa toga Philippine area of ah, response Cebete. Ay natunta ha ah, para may atong panginaot may gala nga, ang atong panggobyerno uh, ah, diri na sa atong nasod sa pagpangulo ah, ni uh, pangulo Bongbong Marcos sinatunta nga mamahimong responsable ba uh, seryoso uh, sa ilang uh, pagdumala uh, uh, na sa atong nasod ilabi na kay uh, uh, diri sa atong nasod may gala uh, walay klaro tong nga uh, mga gipang muntar may uh, kaiso hastang daghan na tong uh, pila to kaproyekto bangay gala uh, project may gala ng, uh, flood control project Ah, ha, di sana sama ya lusun area megah lah, rumahnya gigi aku sokoso sa keringnya bagiannya ya, ha, tu, nak lebengnya tu, ada nggak goba in maka isunan Sudan anggawa keringnya control project, ah di sana sama ya lusun malaya uh, problem karo malaya uh, gingon nga dapat muhimu o ga kini nga lakang ang atong nga pang gobyerno nga uh, masolusyonan uh, kung uh, muhimu megala, gali duga gala o ga uh, dugang nga uh, mga project flood uh, control project kinahang lang yun ang uh, kanang nga pulido uh, uh, dili kaya uh, ang uh, lapso mga kaisunan ihapak sa kini nga uh, project flood control mo nang hasta nga gubaak -ah. Tak perahu ni ada lagi kalau bida dilik maka sudah kod mega sebulog asa kedinga lebel satu big pemulai ya problem bermagai gala awak ada ya problem ya atau ga nesat desinati ga diri nasa atau ga dasud sayang kayu na sayang kayu ini ang korta magai sunan korta asa katauhan dapat i kini betul dapat gitu saya sakto bah asa ah, ba gadag gada iyang na proyekto pero ang naitabo magay gala subo ka pang dugon tayong mga proyekto may gala pero gumikan kay dili Pulido ang napagkahimo nini ang nakabenepisyo magay gala kato lamang mga, mga politiko ha ah? mga kontraktor mga kaisunan na ah? grabe nga kwarta billion-billion mga kaisunan pero ang naitabo magay gala ah? nagaguba lamang ang maong nga proyekto. Ang pangutana karon, hmm. ha? Ang pangutana karon kinsa baka ang hinungdan nini kinsa baka ka ang nakasapi mga kaisulan ni ining nga mga mga proyekto ang ato lamang ini ha parawagan ang ito na sa ato mga uh, sa gobyerno na nagkadaiyang ahinsya ay labi na ag DPWH mga kaisulan nga mga yung nag-implementar sa maong mga kining proyekto mga gana prad, control project na tonta ta yung ilang tutukan mga gana kanabi itong pulido ba Kinaraan nga apa maagi may gala pag pahimutang na pag uh, ah, pagmunta uh, pag sa mga uh, kining uh, infrastruktura ah, mga igala mga flood control project kaya sayang kayo na sayang gid uh, kwarta sa mga sa gobyerno may gala kwarta sa mga katawan uh, na padulong lang masa wala -a -gala. A uba mga igala uh, kaya ubay ubay mga flood control project ang nangawas out magisuran panahon panhon uh, sa pagbaha nitong na nga nakal labay nga tuig ni eh. mali ang atong uh, pangindahay may gala ang uh, kinabitong serbisyo ba serbisyo dili kaya bulsa lamang asa sa mga nagkadaiyang uh, officials may gala sa gobyerno ang nakapahimulos sakit kayo no naon ha sakit kayo no naon nga grabe ang uh, kinabitong uh, ya Uh, grabe nga uh, mga buhis mga igala grabe nga uh, rimitan sa mga katauhan. uh, na sa apan na napadulong namang uh, sa walay uh, kapuslanan mga sir gobekan ni ini nga mga uh, opisyalis dag uh, uh, walay hinungdan may lamang, lamang ang ilang gimo mo lamang ang sa kwarta sa katawhan